So, what's up again and welcome back again sa ating channel. So, today pala guys is mag-update lang tayo ulit kung ano na ang ganap sa ating backyard and kung ano yung mga nagawa ko. So, yan. Dito, yun pa rin. Ito pa rin yung mga binebenta nating ABT. Pet grade lang sila guys, hindi sila quality. And, ayan. Hindi naman sila mahal. And may promo pala ako guys. Kung bibili kayo ng ABT na pares or trio, or depende kung magkano, walang minimum, is may libre kayong cabomba. Ayan. By stem lang yung freebies. Ayan. Pero kung bibili ka ng sobra ng dalawang pares is isang pot ng cabomba. Buhay na yun. So yun yung ating promo sa ngayon. Kasi medyo marami talaga eh. Actually, nabenta ko na yung mga ibang kabomba dyan. Ayan. Papansin nyo, malalaki na talaga yung kabomba and na-sold na yung iba. I think nasa mga 10 pots na yung naubos. Dito pa rin yung chops. Chop sueys. Chops nila guys, or mga kal. Hindi lang masyadong makita. Ayan. And dito guys, mapapansin nyo wala nang laman. Or nawala na yung mga danios dito. Nilipat ko na kasi sila sa main na ref tab ko, which is yun yung mga breeder. May dalawa pa dito, hindi ko lang sila nahuli kasi nga medyo mailap and mabilis talaga. Nasa ilalim. Green tsaka orange. Puro naman sila neon. So, yan. And sa mga kasamaang palad is namatayan tayo ng isang green na long fin. Kasi nung hinuli ko sila dito is natamaan siya ng yung panghuli. Natamaan sa ulo kaya ayun, namatay. Pero okay lang. And dito naman, dito yung anak ng mga ABT, medyo malaki na sila. And ang plano ko guys is ito mga ABT na to na fry is sila yung ililipat ko dun. Ayan. So napapansin nyo naman, wala talaga akong aerator. Kaya puro tayo plants tsaka ano. And wala naman naging problema kahit wala tayong aerator. Ayan.
Hindi pa ako nagpakain sa kanila ng itlog kasi nga yung manok ko is maglilimlim na and di ko kukuha ng or di ko kukunin yung ibang itlog kasi nga sayang. Baka mapisa pa yun soon and maging maganda yung kalabasan. Yan. And yung ABT para natin is nasa mga 10 pieces or sobra. Yan. And update dito sa ating green danios na fry. Yan. Konting-konti na lang, mag 1 inch na sila. Nasa mga half inch or yung iba hindi pa umabot ng half inch, pero ayan. Kung mapapansin nyo is sinama ko lang sila sa mga gapi ko eh kasi nung time na inilipat ko na sila sa dito sa ref tub is yung kabila is nandun pa yung mga malalaking ano or yung mga juvie size na danios ko. And hindi ko sila pwedeng isama doon kasi baka mabuli lang sila. Kaya dito ko sila nilagay. And ngayon, naging okay naman dito kaya dito na lang muna sila. Gagamitin ko na naman yung kabilang tub para sa ABT na fry. And yan, marami na palang malalaki na male sa ating DEM or Dumbo Ear Mosaic. Half moon pala to sila guys. Wala pa lang akong video or picture na yung talagang half na half yung kanilang buntot. And soon, kapag lumaki na to, ito sila. Ito yung mga groomable eh. Mag-groom ako ng isa or dalawa. Hindi yung pipicture natin para makita nila kung ano ang ating breeder size or ating material na ginagamit sa pagbe-breeding ng Dumbo Ear Mosaic. Yan. Marami na rin ditong kabomba. Ito yung mga pang freebies natin pag bumili ng ABT. And dito naman is, yan, may pinaanak akong ABT. Malapit na siyang mag-drop. Ayan. Medyo maliit lang yung tiyan pero malapit na yan mag-drop. And soon, or maybe bukas or sa susunod is mag-drop na yan. Isang lalaki, isang babae lang yung ginamit ko kasi yan naman talaga yung nakasanayan ko and effective naman. So dito, nakikita nyo, marami na talaga sila. Konti na lang yung ano ko guys, kabomba dito kasi nga, yun nga, dito ko, or dito ako unang kumuha ng mga nabenta kong kabomba. Kasi medyo makapal na dito and nilipat ko kasi yung mga juvie size. Medyo mas sumisikip sila kapag di ko kinuha yung ibang kabomba. So ayan.
So ayun, sa mga nag-i-inquire kung gusto nyo, meron talaga akong maraming kabomba. Yan. Pwede kayong bumili by stem, by pot, or ABT na may freebie na kabomba. Ayan. So ayan yung ating mga breeder and juvie size. Konti pa lang to guys, di pa rin ako nag-out sa ngayon ng ating mga danios kasi nga ang gusto ko is for pet. For pet lang muna sila sa ngayon kasi ang ganda kasi nila tingnan. Ayan oh. Iba't ibang kulay. Ayan yung breeder natin na ano. Ayan. And update sa ating bibi. Or hindi pala, pato. So ayan. Malaki na sila guys. Magti 3 months pa lang yan. And yung cage is sinira ko yung sa ano, sa loob, yung gagawa sana kasi ako ng maliit na ano, cage dyan para sa mga sisiw, and nag-iba kasi yung isip ko. Yun nga, sinira ko muna and gagawin ko yung itikan na lang sa loob. And itong mga kahoy na nakuha ko sa cage is dito ko ilalagay sa unahan. Gagawa ko na dyan ng maliit na range para dyan kung malaki na yung mga itik and pwede sila ilabas dito sa malaking lugar is pwede silang lumabas dito. Ayan, lalagyan ko rin naman yan ng range net. Yung hindi na masyadong mataas, mga ano lang, 3 feet. Kukunin ko rin yung manok. And yan yung lugar na paglalagyan ko ng tubig, paliguan nila, and dito sila maglalaro. Kasi hilig sila mag ano guys eh, maglaro. Mga ganyang edad. Yan. So yan na muna yung update natin sa ngayon, and sa susunod nating video siguro mag-update tayo kung ilang yung eggs yung nandun sa taas. Yan. Yun sa ating inahin na manok. And kung ano yung ating mga ano, breeder na manok. Hindi kasi ako nagsasabong. Pang breeding lang yan lahat guys. Yan. Konti lang pero okay naman, pang simula lang. So yan na muna sa ngayon guys, and thank you sa panonood. Don't forget to like and subscribe and pakishare ng ating video. Thank you.